Hello guys! Dahil maulan, magluluto tayo ngayon ng Arozcaldo. Ayan, meron tayo ditong luya, bawang at saka sibuyas. Unahin natin yung luya. Sunod natin yung bawang. And then yung sibuyas. Ayan, gisa-gisa. Habang ginigisa, ay maglalagay tayo ng paminta powder. Sunod natin yung manok. Ayan, gigisa din natin itong manok. Ayan, dito sa kabilang side, naglaga din ako ng itlog. Maglalagay din tayo mga guys ng patis. Ayan, next guys is itong hinugasan nating bigas. Ayan, gisahin din para magkalasa. Hugasan ko yung ano, pabig, maraming tubig. More tubig. Habang pinapalambot natin yung ano guys, magbalat tayo ng itlog. Ayan oh, madami akong itlog. Guys, nakalimutan ko maglagay ng chicken cube. Ayan siya. Maglalagay tayo ng magic magic. Isang buo na yung ilagay. Ang bango. Ano na. Ang luto. So, okay na yung itong ating kaldo. So, ilalagay ko na yung mga itlog. Ayan, madaming itlog yung ilagay natin. Dahil konti lang kasi yung ano, yung karne ng manok. Tapos, maliliit pa yung hiwa. Kaya ayan, damihan na lang natin ng itlog. Ayan siya. Okay na yung lasa niya, masarap na. Yan, sarap nito mga guys. Kain!